Yume, mga apply lang may trabaho ninyo, Yume, baka gutom kayo ni Ariana. Wa man may lain anang pagkaon sa iro. Manok ra maglitsyon o karning babaw. Mama nang sosyal na iro buang pa. Ariana, tagay ko kwarta, Ariana, be, kay gutom kaayo.
Ayaw pod pag-atubang dire, Elsa, kay baho kay kag baba.
Ikaw dili na lang naon, ikaw manggani kag uyap baho manggani kag tae.
Mukaon na lang kog tae para bahog uyap.
Paita jud niya noy kung walay kwarta.
Unsay pait perting paita?
Unsa may maayo, Ariana, mga apply ta tito layo may og trabaho kay daghan kito sila kwarta.
Ah, unsa man ang trabaho atong sudlan?
Di manglaba or bisan unsa. Tara, Ariana, kay moolakaw na ta kay gutom diya kaayo.
Pagdali na, Elsa, kay wala na ba tao sa balay siguro nila.
Sige na, Ariana, yuhunan ako, Yume. Gawa sa ragot.
Kusuga kusuga imong tingog, Elsa, kay bungol ba na si Yume?
Ayaw lagi gatubang sa ako, Ariana, magistorya ka kay baho kayo imong baba og tae.
Otro man paggani ka. Yume!
Kita mo, Yume.
Yume!
Gawa sa ragot.
Gawas sa ragot!
Ariana, dili na lang ta magdungan og ayo, Ariana, be, kay malipong ta ana.
Sige, dili dandang ta magdungan og ayo.
Ikaw na lang ayo.
Yume!
Mura man nagtingog na midiwindi dito sa gawas. Gawason sa nako be. Isa, unsa man ninyong toyo? Pasudla mi, Yume, be, para magkasinabot ang duha tas mag-istorya ta. Mibogo og nangol, wa pa gani ko ni sugot. Sulod dayon ba, basta balay. Unsa man tuyo ninyo, Elsa? Mibaga pa gay mo naong do, wa pa gani ko ni sugot, nisulod dayon no. Yume, mga apply lang may trabaho ninyo, Yume, baka gutom kayo ni Ariana.
Bitaw, Yume, pa-apply ya mig trabaho dira ah.
Wala may lugar din ni Elsa, pakaon naman sa iro.
Elsa, mo pabor na ba para kay mabusog ta ana.
Ayaw lagi pagpadul, Ariana, kay boy mong babagtae.
Baho din tayo ako ang baba. Yume, unsa di pakaon sa iro?
Wa man may lain anang pagkaon sa iro. Manok ra maglitsyon og karning babaw.
Dawata na mi, Yume, ha, kay haman imong iro karon.
Sige, Elsa, tawagon na nako si Bulldog. Bulldog, alis Bulldog, gawas sa!
Kurata si mo ero na bulldog yumi, dili man na kuan yumi, ero man na nabuang.
Mama ng social na ero buang pa.